Morning! <laughs> Nagliligpit na ng higaan. <laughs> Yan, ang tunay na buhay.
Hi mga mare!
Welcome to our mini vlog. Happy Sunday everyone! Normally, ano, mga five thirty ang gising namin kapag Sunday kasi wala nang pasok. Ano? Pero nang oras na iyan, Diyos ko po, alas tres pa lang, gising na. Actually, two thirty pala. Eh, paano ba naman? Nag-alarm ang cellphone ni Kalbo. Kala yata ay may pasok pa rin. Eh ako naman, pagka ganang may nag-alarm ng kahit konti, dinig na dinig ko, gising agad ang mare nyo. Ay walang magagawa. Kahit ipikit ko pa, gustuhin ko pang matulog, hindi na. Nasakit lang ang ulo ko kapag ganun, pag pinipilit kong matulog. Kaya ang ginawa ko na lang ay nagluto ang mare nyo. Nagsaing na ako dyan. Pagkatapos eh, pinatas ko yung mga plato na hinugasan ng mga bata nung gabi. Pinatiktik muna. Tapos saka ko ipinata sa katasan.
Ginising ko na nga rin si Kalbo ng time na iyan. Maaari ka namang ako'y gising na siya iharok ang puwait. Aba, ay sala naman iyon. Pero hindi ko din naman ginawa. Nakakaawa din naman dahil Lunes hanggang Sabado ay panay ang trabaho. Madaling araw kami gising na at nagtatrabaho.
Ay kaya naman pag Sunday, pinababayaan ko na lang munang matulog. Pero hindi rin nakatiis ang mare nyo. Ginising na rin ng five thirty. Sabi ko ay gumising ka na at bumili ka na naman ng pandesal. At yun nga, habang siya ay papunta ng palengke at bibili ng pandesal, ako muna ay luto ng aming iuulam.
Nagluto
Ayun nga, at hotdog lang naman ang nasa ref, anim na piraso, pagkakasyahin na muna sa amin. Tapos ay nag-isip pa akong ano pang ibang lulutuin. Ayun, sabi ng anak ko, tuna daw. Ay siya, luto ng tuna. Sabi ko, ikaw magluto.
Ayan nga, pinagkaya ko muna siya ng kanyang gagamitin sa pagluluto. Ah, naggayat ako ng bawang at sibuyas at siya na magtutuloy dahil masarap yung magluto pagka ganyang mga tuna-tuna lang naman. Nakakatuwa nga rin yung mga anak kong yan at maaasahan mo na hindi lang basta uupo at kakain na laang. Ay naku po, ay hindi rin naman ako papayag na hindi marunong yung mga iyan. At pagdating nga sa pagluluto, yung bunso ko yan ang maaasahan ko. Aba, may future yan.
Wow!
Maganda nga rin naman yung maagang nagising, ano, maaga nakapagluto, maaga nakakain, at kung mapapasabak sa gawain, ay di busog naman, may energy baga. Hala, ganun pala iyon. Tama, dahil ang Sunday, hindi lang family day, linis time, laba time. O, diba? Ang daming gawain din. Akala mo pahinga na. Hindi. Eh, sana nga gano'n lang pag Sunday, ano, yung talagang pahinga. Pero hindi nga. Ay, hindi, hindi. Parang mas pagod ka kapag Sunday. Maraming gawa. Pero okay lang yun dahil uh, magkasama naman kami ng aking pamilya, ng aking dalawang anak, ng aking asawa. Dahil pag Monday to Friday, full day sila sa school. Nakakamiss din naman. Kaya sulitin ang Sunday, ano? Happy, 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 happy tayo. Kaya thank you, Lord. It's Sunday. Nakapahinga. Tomorrow is Monday. May work, work, work na naman. At least may pang parcel, no? <laughs>
Baba mo na lang ng kape.